Hi guys! Magandang umaga! For today's mini vlog ay samahan nyo nga po pala ako ulit sa aking mga time-lapse and fast forward videos para sa araw na ito. Kung ikaw ay bago pa lamang sa aking page, baka naman huwag kalimutang i-like and follow my page. Salamat po! Kagabi nga ni ho pala ay ako nga po pala ay napalaban sa inuman. Kaya naman ako ay gumising ng masakit ang sikmura at inaatake ng aking acid. Ayan na nga ho baga ang napapala, sumasakit na nga ang sikmura, ayan nung takaw pa rin namang mag-inom. Bagay nga ni ho palang ako ay nakakaramdam ng sakit ng sikmura dahil sa pag-iinom, ay tuwing umaga ito nga po palang lugaw ni Kuya Bonjing ang aking hinahanap. Yung lasa at amoy nga po pala ang hinahanap ng aking sikmura. Bagay nga ni ho nga naman ganito kainit ang sabaw ay talaga nga naman pong mawawala ang sakit ng iyong sikmura. Pati ang iyong hangover ay mawawala din. Time-lapse and fast forward, sa mga oras pong yan ay kakagising ko pa lamang po. Pagkagaling ko nga ni kanina sa labas at kumain ng lugaw, pag uwi ko ay ako ay nakatulog din agad. At nang ako nga po ay magising na ay sinimulan ko na nga ang paglalaba ng mga lampin ng aking anak. Habang ako nga ay naglalaba, ako ay napapaisip kung hahanap na ba ako ng katulong para sa ganon ay hindi ko na ito gagawin. Kaya lang napapaisip ako at napapaarimuhanan dahil sayang din baga ang isasahod kung kaya ko naman itong gawin. Pagkatapos ko nga ni ho itong kusutin at banlawan ay akin na agad itong inihanger dali-dali para maisampay na sa labas. Nang sa ganon ay magawa ko na ang dapat ko pang mga gawin. Time-lapse and fast forward po ulit, pagkatapos ko nga pong maglaba ay napaisip akong lumabas kahit mainit. Dumaan lamang ho ako din sa may 7-Eleven para po bumili ng kahit na ano. Pagpasok ko nga po din ay medyo ako ay natutukso din sa alak. Ang sabi ko nga ni ay tama-tama na at hindi na talaga inakaya ng aking sikmura ay talagang nasuko na ay. Kaya naman chocolate na lamang ang aking binili. Ang pinili ko nga lamang po pala ay Guya. Goya. Goya. <laughs> Pagkatapos ay bumili lamang ako nitong mga ice cream ice cream. Pagkatapos ho niyan ako po ay umuwi na. Nung nakauwi nga ni ho ako ay ako nga po pala ay nakaidlip dahil ako ay nananakit ang aking katawan. Kaya naman tinawag ko ang aking masahista para ako ay magpabanat ng aking katawan. Madalas ho kasing nangangalay at sumasakit ang aking likod. Siguro po ay ito ay pagod sa aking trabaho dahil maghapon ho baga namang nakaharap sa computer ay sobra po ang ngalay. Bali, share ko lang, sa loob po ng 2 buwan ay regular po akong magpamasahe. Kaya sa loob ng 2 buwan ay halos 2 beses akong magpamassage. Tapos hindi na rin po pala ako nagpapalit ng masahista dahil naman very good na very good naman talaga yung aking masahista.
Talaga pong banat kung banat, hard kung hard. Habang ako nga ay nagpapamasahe, ako ay nag-iisip, ano kaya ang feeling ng minamasahe ng iyong bebe? Baka naman sa mga mahilig sa mga single daddy dyan, pwedeng pwede ako. Joke lang. Fast forward and time lapse, sa mga oras pong yan ay alas 12 na po ng madaling araw. Ako nga po ay nagkalkal ng ref at nakakita ako ng kikiam at siomay. Ako nga ni ho ay napaibig kumain kaya ang una ko po munang ginawa ay nagluto ako ng gravy. Crispy fry nga lamang po pala ang ginamit ko. Ang una ko po munang ginawa ay tinunaw ang crispy fry sa basong may tubig. Pagkatapos ay ito po ay aking pinakuluan. Nilagyan ko nga lamang po ito ng asukal para naman po pampabalanse ng lasa. At pagkatapos ay inintay-intay ko lamang po itong kumulo at hinalo-halo ko lamang po. Ito nga po pala ay nilagyan ko din lamang po ng kaunting asin, depende po sa inyong panglasa. Hinalo-halo ko po siya para po hindi gaanong masunog at para po tama lamang yung lapot. Fast forward and time lapse, sa mga oras pong yan, ako nga po pala ay biglang naubusan ng gasol. Ay tamang tama at magagamit ko na rin sa wakas itong binili ko sa gaslight. Ay dahil ako nga po ay nanonood ng Batang Quiapo at maging sino ka man, ay naisipan ko na lamang po na dito na lamang sa salas ako magluto. Habang ako nga ay nagluluto ay ako ay nabibwisit dahil naaalala ko ang kasamaan ng ugali ng David na yan. Galaw ka baga namang sampalin ng asawa, ay nako. Tapos isa pa naman itong si Tindeng, sumasabay pa kay Rigor, hindi na naaawa kay Marites, Diyos ko po. Mabuti na lamang at maski papano ay meron din palang magandang nangyayari din sa Batang Quiapo. Tulad ni Roda, sa wakas nakarma na rin ng bakla. Pero alam niyo ho baga, sa tunay na buhay ay totoo po palang may karma. Meron pong good and bad karma. Kung ano daw po ang kabutihang ginawa mo sa iyong kapwa ay siya ring babalik sa iyo mas doble pa. At kung ano naman daw po ang kasamaang ginawa mo sa iyong kapwa ay yan din daw po ang babalik sa iyo mas doble pa. Kaya nga ni ho ako maski papaano kahit hindi naman po ako ganun kabuting tao ay mas pinipilit ko pong gumawa ng tama. So ayun na nga, tapusin na natin ang Batang Quiapo. Pagkatapos ko nga po palang magluto ng kikiam ay ang isinunod ko namang lutuin ay itong siomay. At habang niluluto-luto ko nga po ito ay hindi ko na nga po pala mapigilan ang hindi kumain. At yan lamang po muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.